Kaninang umaga nga ay nagpunta ako ng palengke kasama ang aking kabsat. Nandito pala kami ngayon sa San Quintin dahil syempre holiday ngayon at kami ay nakabakasyon. Bibili nga kami ng lunch namin for today. Pinahawak pa nga niya sa akin itong cellphone at wallet niya pero wala namang nagyan. O, di ba ang ganda ng phone niya? Sana all naka iPhone fifteen Pro Max.
Wow.
Nalagip ko nga dati na itong daan na ito yung dinadaanan namin pag pupunta kami papasok ng school dati nung high school pa ako. Wala lang, nalagip ko lang. So ayun nga, nandito na kami sa palengke ng San Quintin. Mukhang maraming namalengke ngayon dahil maraming sasakyan. Mahirap ngang maghanap ng pagparkingan nitong aming three wheels. At dito nga kami sa tapat ng munisipyo nagpark. Dito pala kami nagpark dahil magwi-withdraw pa pala siya ng pamalengke niya. Ay, sana all. Salita pa siya ng salita dyan na wala na daw siyang pera. Ang dami niya daw bayarin pero ayaw naman niyang ipakita yung balance ng A T M niya. O di wow, sana all na lang talaga. So after niya mag-withdraw ay nagpunta na kami ng palengke. Ang laki na rin talaga ng pinagbago ng plaza ng San Quintin. Andito na nga kami sa palengke at makasidsida nga daw siya ng munggo. Kaya bumili siya ng sahog na karne ng piglet. At bumili na nga rin siya ng gulay ng munggo. Dahon nga ng ampalaya yung binili namin at sabi niya nga ay napakamahal na daw dahil kakapurit lang ay twenty pesos na. Abay, matagal nang mahal ang mga gulay, halatang hindi nagpupunta ng palengke. So yun na nga at napakainit, napakadaming tao. Naalala ko mahal na araw pala ngayon kaya siguradong maraming bakasyonista ang namamalengke. Bumili din pala kami ng kamote cube para may pasalubong sa mga bata. At syempre bumili din kami ng lumpiang gulay para may merienda din yung mga matatanda. So ito na nga at paawid na kami. Grabe yung init talaga niyan. Ang bilis maglakad ni Sir Zosi. Nung paawid na nga kami, napansin ko napakabilis magpatakbo nitong kabsat ko. Abay, parang kakalas na nga yung sidecar sa motor. Sapay nagdagsin kami nga duwa. Kaya naman pala siya nagmamadali ay dahil makataktak naman pala si Sir. So yun nga, nandito na kami sa bahay, makakatakki na siya.